It's Mommy Rose and I would like to share our journey after giving birth to baby Lucas. After kong manganak kay Baby Lucas ay nagstay pa kami sa hospital ng 21 days because na-diagnose siyang may sepsis infection sa dugo and yung paghinga niya daw is hindi normal. So ayun na nga, para kami nag-staycation sa hospital. So dun ginamot ang kanyang infection sa dugo and thank you Lord kasi nagamot ito. And then after that, lumitaw naman yung mga rashes sa mukha niya. At kung makikita nyo, maiiyak ka na lang kasi di mo alam kung paano nangyari na nagkaroon siya ganyan sa mukha. Ginagamot siya ng antibiotics sa hospital pero nag-waiver na lang ako, mother instinct na ilabas na siya at i-continue sa bahay ang kanyang gamutan. Nung pag-uwi namin, ang ginamit ko sa kanya ay Physiogel na blue and pink. Yung blue is yung pagliligo siya at pink kapag katapos niya maligo. At ayun, salamat sa Diyos dahil unti-unting humuhupa ang bagyo sa mukha niya. At pagkatapos noon, ay may natitira pang mga reddish sa mukha niya, ay gumamit ako ng eczema kit ng Mustela. At ayun, salamat ulit sa Diyos dahil nahiyang ni baby ang Mustela at kinontinue ko na lang ang cream ng Mustela para sa mukha niya for maintenance. At tingnan niyo naman ang mukha ni Bebe Lucas ngayon, di ba napakakinis? At salamat sa Diyos dahil healthy si Baby Lucas at 2 months na po siya. Kaya yun lang, wag po tayo mawalan ng pag-asa at magtiwala sa Diyos.